Yo, what's up mga tropa, ayon. Hahay! Magandang umaga sa inyo lahat. And cold morning sa lahat ng mga tropang padyak dyan. At ngayon, ito, pupunta kami sa S R P Trail. May bagong trail doon sa may Al-Heet. So pupuntahan namin. Kasama ko nga pala si Alvin, ayan sa likod. Yan, naka-apply at si Daddy Ton, si Sir Anthony. Siyempre, bago natin tuloy ang vlog natin, yung ating nakaugalian, <laughs> intro muna. Peace out. So yun mga tropa, iba pala mga tropa pag nanggagaling sa Semplang, lumalayo ang ride. Ito, inaway ito ng pusa. Alvin! Ayan, inaway ng pusa yan, nasa likod kong yan. Sinabong. <laughs> Ito naman, nagdive sa kwan. Nagdive sa tubig na, sa dagat na, sa ilog na walang tubig. <laughs> Aral ha, pag nagra-rides, wag laging pipisil sa preno sa harap. <laughs> Lagi nakaumang yung daliri. <laughs> Yan tuloy. So yun mga tropa, kita-kita tayo sa sa Al-Heet. At wala lang kasing ganong sakyan dito kaya nakapag-start ako ng video. At shoutout nga pala sa ating mga tropa na ngayon pupunta ng uh, dyan sa may trail, sa may Wadi Hanifa. Yan, visit niyo yung kanyang uh, channel, Daddy Ton.
Daddy Adventure, YouTube, Facebook and YouTube channel. Please subscribe and like some videos.
<laughs> Yan.
Thank you for watching in advance.
One hour later.
Yon mga tropa, naririto na kami sa kwan. Sa pagbago umakyat ng Al-Heet, Hit, uh, Hit Mountain. Yan yung Hit Mountain nan. Mahaba yan mga tropa. So ito yung malimit naming inakyatan dito pag dito kami na gagawi. At uh, yon, may kasama kaming bagong akyat, si Alvin. Yan, mga kamangyanan ng mga yan. Mamaya pagdating sa taas, itry namin um, uh, pumunta doon sa bagong trail, yung S R P Trail. So doon yung sa may Dantes Peak eh. Kung natatandaan nyo sa aking dating vlog, naroon lang daw yon, yung start, yung pinaka ba, starting point. Tapos nandun na rin yung iba nating katropa na mga taga Second Industrial.
Yan, shoutout sa inyo. Ah, bago tayo umakyat mga tropa. Yan, wala na yung ating pongkan. Si Kulas na, yan ang ating bagong bike ngayon. Si Kulas ang pangalan niya.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
So yan mga tropa, uh, dadiretso na kami paahon din. At uminom lang kami ng tubig. Medyo ang klima ay malamig pa din na medyo mainit. Pero tamang-tama lang to, pampapawis. At malayo-layo pa ang aming iikutan. Dadiretso pa kami ng second industrial. So okay mga tropa, meron na ulit. Doon sa taas siguro. Peace out. You know. Yun mga tropa. Na kami oh. Hihi. Sarap magbike dito. S R P trail coming. Ah. Woohoo. So yan mga tropa, ahon na ulit. Yung dalawa oh. Nangunguna. <laughs> Ahon. Ahon yung dalawa oh. Hirap mag-video ng one hand lang. Eh. Ito. Ito aahon to pagkaganto. Whew. Hirap mag-video. Aahon ka, tapos isang kamay mo sa manobela, isang kamay mo sa cellphone. Kaya kailangan dahan-dahan. Ganda ng view dito. Grabe.
So yun. Ha? Sulit ba? <laughs> Enjoy na enjoy ka. <laughs> Sir, oh. Ganda. May dala, may dala siya oxygen. <laughs> Mga tropa, ah, uh, medyo malapit na tayo sa S R P Trail. Nandun na, nandun na. Kita niyo yan, daan na yan. Yan, yan, yan. Yan, dyan. Tama ba ang turo ko? Basta dyan. Yan, malapit na kami.
Ikot na
Nag-ikot namin, nandun na kami sa S R P Trail. Isang ahon na lang na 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 ma lupit-lupit.
ng starting ng uh, S R P Trail.
Yun, hindi ko makapagsalita mga tropa kasi ang bilis ng dalawa. Hindi ko mahabol. Ang titibay. Nag-level up na talaga itong mga to. Lalo na tong isang to, nag-level up talaga. Kasi naka M seven siya. <laughs> Okay, doon na lang tayo mga tropa ulit magbibideo pagdating sa Dantes Peak o doon sa starting ng S R P Trail.
One hour later.
Yun mga tropa, sa wakas, narating na namin ang S R P Trail. Yan na. S R P, kung nababasa nyo, nakaharang kasi yung bike ko eh. S R P. Yan o. Yan ang S R P Trail mga tropa. Yan o. Haha. Ride safe. Oh, ride safe everyone. Enjoy naman, masaya. Masaya ang aming mga padjak, masaya yung uh, aming trail dito sa Al-Heet Mountain. Kala namin maliligaw kami, buti nasa ulado ni Sir Anthony yung uh, yung daan papunta rito sa Dantes Peak. Ito rin yung Dantes Peak. Sa kabila lang yan. So, sa mga previous vlog ko naroon siya. Trail yan, oh. May mga araw naman siya. So hindi tayo, hindi maliligaw yung mga riders dyan. Hindi ko lang alam at hindi ko lang sure kung ilang kilometer to. Okay mga tropa, naroon yung iba natin tropa yun, oh. Yun, kung nakikita nyo. Yun oh, ito. Saan ba? Yun oh, sila. So, punta tayo doon maya maya mga tropa. So, yung tawag ito labas doon din doon sa may pag-akit ng sa Al-Heet.
Oo, may daanan doon pero pwede ka rin dumaan dito sa ano, may ano rin sila diyan sa baba. Yung riverbed ba?
Ah.
Meron diyan.
Kita ko yung vlog mo nung
Sa, sa dulo kasi doon, ano, expert session na yun. Wala na nga, wala, wala na.
yan nga pala mga tropa, si Kwan, si si Kwan
Baka baka madaglag tayo sa bangin doon.
Tantan Rides.
Tantan Rides. Ito naman si Bunny Adventure.
Kita mo ron.
<laughs> <laughs> Si Boss Bunny Adventure.
Kita mo.
Parang si Dora eh. Bunny the Explorer.
Tapos, kabilaan palit.
<laughs> Yan, nandiyan ko napanood yung yung ano yan, S R P trail niya sa kanyang vlog, kay Tantan Rides. <laughs> Yung mga kasama nila doon na raw bababa sa kabila. Buti naabutan nga namin sila dito eh. Kung di namin naabutan, mag, magsusulo kami <laughs> pa uwi ng second industrial. Punta rin kami doon kina ako, doon sa inyo. Tara.
Sa tayo na, ito na lang.
Dumaan na tayo.
O yun mga tropa, bante na kami.
Mukhang bago ang ah.
Maya na lang ulit. Bye bye.
Bago.
So yan mga tropa, kasama na namin sina Boss Bunny, Tantan. Punta tayo ngayon ng second industrial. Ganda ng mga trail dito mga tropa. Aray ko. Palabas na tayo ng uh, Hit, Hit Mountain. Eh, si Alvin, no? <laughs> Ano? <laughs> Ano, ano, ano? <laughs> Pero enjoy, no? <laughs> Ganda, ganda dito mga tropa, promise. Sayang.
Pala, kala ko.
Yan, oh. Ba?
Pinapatay ko nga kagad ang tawag ni Misis. Sabi ko, huwag ka tatawag, lobat na. Mapuputo lang strap ako.
So yun mga tropa, punta kami ngayon ng Bakala para mag almusal.
Almusal.
Siyempre, yun ang iniintay natin eh. Oh, so okay, mga tropa, doon natin sa Bakala ulit. Bye bye.
One hour later.
Okay mga tropa, narito na kami sa baba. At as usual, kakain ulit kami. Chibog. Bro, dami nito. Mm. Yan, oh. Sus, sponsor. Si Daddy Ton. Sama natin ng mga taga Second Industrial, mga R C B. Ay, may papakita nga pala sa inyo mga tropa. Tindi ng bike ni ko, no? Ni Boss Bunny. Nawawala yung nawawala yung isang tinidor. Oh.
Nahulog, nasa tinidor.
Yan oh. Wala yung isa. Hmm. Ganda ng bike niya. Kaya daw isa, kasi malakas yung may-ari nito eh. Eh pag dalawa, may iwan na kami. Kami ngayon sa Bakala. Nag-aalmusal. At gutom na. Mahirap yung magpapadya kami, walang laman dyan. Oh. Si Alvin, no? Hindi na enjoy ah. <laughs> Hindi na enjoy ah. Ha? Ba?
Extend natin yung holiday bukas. Kung gusto mo pa.
Marami pa tayong tatanggal ng shutter. <laughs> Ah, magsa-shutter pa pala, no? Mahirap na mga yayat eh.
Pinaghirapan natin ng ilang taon. Tapos mawalain lang. Hindi pwede.
Hindi pwede. <laughs>
Ito, asa ka lang.
Kami ang malayo pang uuwian. <laughs> Layo namin ikutin. Kaya nga, matagal naman maghapon.